Vlog. Welcome to my guys.
Berti kita.
<laughs> Ayan, ari, ari kami sa Kalasangan, no? May adventure kami.
<laughs> Damang.
Mangita mi og kwan. Mangita mi og damang.
Tagayuhan.
Ngay ngita kaayuhan.
Mangita kami. Alin kabudlay sandala, no? Sus, ayawan gini karon.
Oh, kikibrada.
Ang ining upod ko nga bata diho kay. Way gini ko gusaya. Malakat lang ni sa. Na, kabalo man gali maglakat. Sige guys, amo lang na guys. Tanaw ka mo.
Tanaw ka mo.
Tamo adventure. <laughs> Dalan din namon oh, kabudlay. Oh.
Simintan ni Kuya sa
<laughs> Pasimento ka ni ba?
Tablaw. Oh, hulat ako rad kay basi ma dasma ka.
<laughs> Paslide na lang pa pagpalao.
Okay kadanlog sila da oh. Mm. Oh, dira kami sa may bato tikang.
Roller coaster.
Kay danlog ina ding inang duta, danlog.
Oh, sini milinta ben eh.
Mm, way oy.
Sabi no.
<laughs> Paano mabuhat ng linta? O sige, kaya na, kaya.
Ipa-overtake. Overtake palala.
Okay, oh. Bantoy oh, gakuan pa oh, struggle. Sandalan di nga. Pati kabudlay, sandalan. Ano bato sira da.
Lisod-lisod na ta guys.
Ayo ha nga di madanlog ha kay. Ma Oh, mas slide.
Slide.
Oh, dali lang. Kay mababay.
Kalisod-lisod na ta guys.
<laughs> Mababay kami ano mga guys.
<laughs> Mamatay na ta guys.
<laughs> Babay mga guys. Kaya na daw niya oh. Ang dalan oh, medyo okay-okay na. Na, okay-okay pa na. Kaya ari kami dis kasi utan. Ngita kami kwan. Saging kag lubi.
Nahihi pa ka ma.
Oh, mangihi pa sila. Pinamalhas man ko, pinamahulay man ko ba? Oh. Mama, bidihan mo gid ka. Hmm.
Tutorial kung paano magtumba saging.
Oh, amo ni sa mag
Ay gago, picture mo na eh.
Ah!
<laughs> Joke lang. <laughs> Ang ibang video. <laughs> Ari picture mo na eh.
Ah, naipit ang binangon. Naipit ang binangon. Naipit ang binangon. Di ko na makuha. Na, pamangkot. Gaulan na ba? Oh, sige, uyati ang puno. Oh, ang kwan.
<laughs> Yate, yate ka ng puno kay imo ka mo takot doon. <laughs>
Diri ah, sa may kwan.
Praktisan.
Pagpraktisan nimo tudlo.
Yeah. Huwag kang mag-alala, <laughs> mama.
Araw do hadlok giyaw.
Di ko madlok linti atubangan mo binangon.
Eh, nano man ang. Oh, ayun, ikuan mo doon.
Champion!
<laughs> Champion. <laughs>
Oh.
Bigyan ng jacket yan.
Bigyan ng jacket. Ari oh.
Jess, sino pa ba yan, Jess?
<laughs> Ako ni kapihan niya, bahala mo da.
Alas babaw sa yun to, no?
Hmm. Mo ni kapihan? Ni mi ade.
Kapihan ako eh.
Kapihan ni Nineng. <laughs>
Sige na. Matumba ka.
Ala, way magitumba.
Matumba.
<laughs>
Matumba.